Jess at Grace ay naglalaro sa sandbox. Ang cute nila. Oh, parang may nakita si Grace sa buhangin. Ano yan? Wow, Barbie ito. Mukhang may nag-iwan nito. Jess, hanapin mo rin ang sayo.
Wow.
Paano kung nakalimutan ng isang tao ang pangalawang manika? Well, ayun ito?
Wow.
Oo, hindi maganda ang kalagayan niya. Pero pagkakataon ito para mapaganda si Barbie. Tingnan natin ang orihinal na anyo at sa huli ihahambing natin ang mga resulta. Barbie, ito ang aking kwarto at ang bago mong tahanan. Sana magustuhan mo ito rito. Ganap kong kinopya ang disenyo ng iyong pink na kwarto mula sa karton. Masaya akong masaya ka. Pero, ano ang amoy na yan? Barbie, naamoy mo ba ito? Oh, kailangan mo talagang maligo. Ayusin natin agad ito. Humiga ka dito sa mesa. Magsusuot ako ng guwantes at aayusin ko ang buhok mo. Huwag kang mag-alala. Sandali lang ito. Ang dating amo mo ay hindi nag-alaga sa'yo. Oo, ngayon huhugasan natin ang mukha mo gamit ang aking gintong pasta. Ayan na, perpekto. At isang sipilyo. Perpektong malinis. Oh, ang aking mga guwantes, marumi sila. Kailangan kong hubarin ito. Ngayon, pupunasan natin ito at naging maganda ka ulit.
Wow.
Kamakailan, bumili si tatay ng banyo para sa mga manika. Ngayon ay paliliguan ka namin, Barbie. Kumukuha tayo ng maligamgam na tubig sa bathtub at nagtatapon ng maliit na pabula na bomba. Wow! Naging kulay rosas ang tubig. Barbie, handa na ang banyo. Humiga ka at mag-relax. Kailangan mo ng face mask. Iyan na. Perpekto. Gagawa rin ako para sa sarili ko. Magkaibigan talaga tayo. Ah, makakapagpahinga tayo. Kaya dumating tayo sa bahay ko. Heto, gagawin kitang maganda. Ano sa tingin mo? Oo, hindi katulad sa bahay dito. Walang pink na pader at kasangkapan, pero komportable rin. Barbie, huwag magpanik. Maganda ang buhay. Sisisimulan ko na ang makeover. Tatanggalin ko ang lahat ng sirang at maruruming damit. Pasensya na. Pero, oh, ang baho mo. Hugasan na kita. Narito ang palanggana ng tubig. Panahon ng tag-ulan at sapat ang tubig na tumutulo mula sa bubong. Magpahinga ka sa bangkito habang ginagawa ko ang bula para sa iyo. Wow, ang daming bula. Pababanguhin na kita ngayon, Barbie. Halika, huwag kang mag-alala.
Linisin natin ang lahat ng dumi. Dito at dito. Huwag nating kalimutan ang mukha mo. Ang galing! Lalong gumaganda ka. Oh! Nasaan ang mukha mo? Pasensya na, Barbie. Barbie, may masamang balita ako. Nabura ko ang mukha mo, pero may magandang balita. Ibabalik ko ang maganda mong mukha. Ngayon, puputulin ko ang angkop na mukha para sa'yo mula sa magasin na ito. Ang mga matang ito ay bagay na bagay sa'yo. Mukhang dati mo nang nagamit ang mga ito. Oh, sige, ididikit ko ito sa'yo. Ayan, ganyan. At tapos na. Ah, mas maganda ito ng paisa-isa. Ah, subukan natin ulit. Wow! Mas maganda yan. Bigyan mo ako ng high five, Barbie. Oh, ganyan. Barbie, kailangan mong i-update ang makeup mo. Ngayon, gagawin kitang ang pinakamagandang makeup sa buhay mo. Kahit ang mga professional na makeup artist ay hindi gagawin iyon. Saan ako magsisimula? Tama! Mayroon akong buong maleta ng mga lapis at pintura. Ngayon ay ibabalik natin ang iyong kagandahan. Ano ang kukunin ko muna? Gusto kong gumamit ng mga marker. Ang berde ay babagay ng perpekto sa iyong mga mata. Kaunting anino at rosas na labi. Oh, ang kahilahilakbot. Oh, wala akong magawa. Tulong! Kailangan ko ng tulong. Ano ito, Miss Grace? Oh, ano ito? Anong kahilahilakbot? Oh, ayusin natin ito. Binura ko na lahat at pupinturahan ko ulit ang kanyang makeup. Mas mabuti na kaysa dati. Huwag mag-alala, Miss Grace. Muli ngang magliliwanag ang iyong Barbie. Handa na. Oo, talagang gusto ko ito. Heto ang bayad mo, Miley. Sana sapat na ito. Oh, Barbie, ang ganda mo. Gusto kong maging katulad mo. Ew, kailangan gawin ang isang bagay sa buhok. Subukan nating suklayin ito. Ah, hindi talaga ito gumagana. Pasensya na, baka nasasaktan ka. Itapon na lang natin ang suklay at ahitin ang buhok mo. Mag-iisip ako ng mas maganda pa. Sa halip, oh Barbie, ang pangit ng buhok mo. Barbie, tinitiyak ko na ang buhok mo ay hindi na masasalba. Gagawin kong mas maganda ang buhok mo. Handa ka na. Tinanggal na natin ang pangit na buhok. Ngayon, kukunin natin ang natira gamit ang tweezer. Oo, magaling. Tapos na lahat.
Ngayon, bibigyan kita ng napakagandang hairstyle. Maglalagay tayo ng rosas na buhok. Sa tingin ko babagay ito sa iyong asul na mga mata. Kaunting pasensya, Barbie. Oh, konti na lang. Voila! Handa na ang lahat. Mas maganda na ang iyong buhok. Pero may kulang pa. Tama. Gagawin kita ng pinaka-best na hairstyle kailanman. Wow, ang ganda ng kinalabasan. Hindi ba't maganda? Ah, Barbie, napakapangit ng buhok mo. Sinusubukan kong suklayin pero, oh, lahat ay napuputol. Opo, napunit ko ang iyong buhok. Pero sa tingin ko ito ay dahilan para putulin lahat ng buhok. Huwag kang mag-alala, ibabalik ko ang iyong buhok. Pero ngayon ay paiikliin muna natin ito ng kaunti. Alam kong eksakto ang ginagawa ko. Huwag mo akong pagdudahan. Handa na ang lahat! Ngayon, ibabalik namin ang maganda mong buhok. May lumang t-shirt si tatay na nakakalat. Mga sinulid dito at babagay ng perpekto. Ngayon, puputulin ko na ang tamang dami. Handa na! May buhok na ako at may nakita akong pandikit. Iidikit na lang ito. Voila! Handa na! Wow, ang ganda ng hairstyle. Bagay na bagay sa'yo si Barbie. May naisip ako. Gawa tayo ng astig at modernong hairstyle. Gagamitin ko ang Skittles. Ngayon, makikita mo ang magic ng Skittles. Buhusan natin ng tubig. Tingnan mo, ang ganda niyan. At ngayon, ilulubog natin ang iyong buhok dito at maghintay. Pwede tayong kumain ng mga candy muna. Aba, nakikita ko na ang epekto. Ang ganda. Para itong mahika. Barbie, kailangan mong magbihis. Mayroon akong tamang mga damit para sa'yo sa aparador ng mga manika. Gusto mo na ba? Magaling. Simulan na natin ang pagsukat. Ah, hindi. Hindi bagay sa'yo. Hindi rin maganda tingnan. Ah, kahindik-hindik. Ah, oo. Talagang nakakadiri. Hindi. Hindi pwede iyon. Ito? Hindi, masama pa rin. Ah, kakilakilabot? Wow, at mas maganda ito. Mukha tayong magkapatid. Nakaginto ka at nakaginto ako. Ang astig. Oh, hindi. Nasaan ang iyong mga sapatos? Kailangan agad malutas ang problemang ito? Ano ang maiisip? Tama, mayroon akong tamang sapatos. Heto na sila. Ngayon hahanapin ko ang iyong eleganteng sapatos. Tingnan mo kung gaano kaganda ang bagay nila sa iyong damit. Gusto mo ba ito?
Wow! Napakaganda! Kailangan mo ng bagong damit, Barbie. Gumagawa ako ng mga damit mula sa lumang medyas para sa mga luma kong manika. Kung suswertehin, suot ko ang lumang medyas ngayon. Gagawan kita ng uso na damit ngayong tag-init. Ang bote na ito ay magsisilbing mahusay na corset at narito ang mismong damit. Itatali ko ang lahat gamit ang laso at handa na. Napakaganda mo. Ang damit na ito ay ang pinakamagandang disenyo kong gawa, Barbie. Ngayon, gagawa tayo ng bahay para sa'yo, Barbie. Kung hindi mo gusto ang bahay ko, gagawin ko ang sarili mong bahay para sa'yo. Puputulin natin ang lahat ng kinakailangang pader mula sa karton at itutupi at papalamutian ito. Dapat itong maging maayos. Sana magustuhan mo ito. Hurrah! Mukhang maayos ang lahat. Kahanga-hanga. Handa na ang lahat ng pader. Kailangan na lang idikit ito. Dito at kaunti doon. Perpekto. Huwag nating kalimutan ang bubong. Ngayon, magdagdag tayo ng dekorasyon. Oh, perpekto yan. Nakakabit. Handa na. Gumawa tayo ng ilang muebles. Mayroon akong ilang lumang espongha. Magiging maganda itong sopa. Handa na. Pwede kang magpahinga dito. Huwag kalimutan ang malambot na berdeng damuhan. At kaunting halaman sa paligid ng bahay. Handa na! Tingnan mo ang iyong bagong bahay. Ano sa palagay mo? Nagustuhan mo ba ito? Sinubukan ko. Horay! Salamat! Barbie, may sorpresa ako para sa'yo. Binili kita ng bagong bahay. Nandun na ang iyong mga kaibigan. Nakikita kong gusto mo talaga ito. Tingnan mo, may pool pa at slide. Wow, ang ganda! At nag-alala pa ako. Wow! Anong bahay ito? Napakalaki ng bahay manika ni Grace. Pwede ba nating bisitahin sila? Barbie, may mga bisita tayo.
Si Jess kasama ang kanyang Barbie.
Ano ang sinasabi mo? Dapat ko ba silang tawagan? Sige, Jess. Pwede kang pumunta sa aming party. Ako kasama ang Barbie ko. Oh, papunta na kami. Mga babae, ang cute na naging kaibigan ninyo si Barbie. Ngayon, mag-i-enjoy kayong magkasama. Ang ganda ng inyong mga Barbies. Wow! Grace, ang ganda ng pool mo. Mag-ingat!
Hello mga kaibigan! Nasa pool party kami. Kailangan ninyong maging handa para dito. Ha! Mga kaibigan, nagustuhan niyo ba ang video na ito sa MultiDO? Mag-subscribe para hindi niyo ma-miss ang mga bagong cool na video. Kita-kits uli! Paalam!